Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga games natin sa araw na ito ay ang tapatan ng San Antonio Spurs at ng Dallas Mavericks. Kahit na may D'Angelo Russell ay nilagay nga ng Dallas Mavericks si Cooper Flagg sa kanilang starting point guard position at ngayon ay sasamahan na niya sila Klay Thompson, PJ Washington, Anthony Davis at Dereck Lively II sa starting lineup. Habang no De'Aaron Fox and Jeremy Sochan naman para sa San Antonio Spurs. Inagaw ni Wemby ang atensyon ng lahat sa first half. Quick 21 points para sa Alien at sinamahan din niya ng 8 rebounds at nandyan nga ang mga play na siya lang talaga makakagawa. Kahit na home court ng Mavs ay talagang bumibilib ang lahat sa pinapakita ni Wemby, mga kaibigan. Nangitlog si Cooper Flagg sa first half, 0 points nga siya. Habang nagpapakita ng MVP level performance si Wemby offensively and defensively at napwersa niya rin nga, mga kaibigan, si Anthony Davis sa 4 fouls sa first 2 quarters. Nabao ng San Antonio Spurs ang 60-51 halftime lead. Sa third quarter naman ay tuloy lamang ang Wemby show, mga kaibigan, at wala talagang sagot sa kanya ang Dallas Mavericks. Lumobo na sa mahigit 20 puntos ang lamang ng Spurs at unti-unti na din nga nagigising si Dylan Harper. Outplaying Kupal Flagg kung tawagin ng ilang Pinoy fans. Hindi na nga kinailangan ni Wemby na maglaro ng madaming minuto sa laki ng tambak nila. Sa huli ay nakuha nga ng San Antonio Spurs ang easy win sa panguna ng 40 points, 15 rebounds, and 3 blocks si Victor Wembanyama. Habang Cleveland Cavaliers naman na nag-umpisa na 15-0 ang record last season ay natanggap ang unang talo sa unang game ngayong season laban sa New York Knicks kahit na gumawa si Donovan Mitchell ng 31 points and 5 assists sa score na 118-111. Nanguna dyan ng 22 points, 14 rebounds and 3 steals si OG Anunoby, 23 points and 5 assists Jalen Brunson, 19 points, 11 rebounds din si Karl Anthony Towns, at 16 points, 5 rebounds, 6 assists and 3 steals at may 2 blocks pa para kay Mikal Bridges. Solid debut naman para kay Norman Powell sa Miami Heat. Nagtala siya ng 28 points and 9 assists, subalit hindi ito naging sapat at tinalo pa din nga sila ng Orlando Magic sa score na 125-121. 24 points, 11 rebounds si Paolo Banchero, 24 points, 6 assists si Franz Wagner, at 23 points, 4 rebounds naman kay Desmond Bane. Noong sinabi ko nga na si VJ Edgecombe ang posibleng maging Rookie of the Year ngayon ay ito nga ang dahilan. Agad siya nagtala ng 14 points sa first quarter, breaking LeBron's record of 12 points bilang ang most points sa first quarter ng isang player sa kanyang NBA debut. Nagpatuloy ang kanyang solid na performance at nagtala siya ng 34 points and 7 rebounds. Samahan pa ito ng 40 points and 6 assists si Tyrese Maxey. Kahit nga nagkalat si Joel Embiid at nagtala lamang ito ng 4 points on 1 of 9 shooting sa field, nakuha pa rin nga ng Sixers sa panalo laban sa Boston Celtics sa dikit na score na 117-116.